Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Minsan ay hindi sadya na merong kakaibang talento o regalo ang isang tao. Yung tipong isa sa isang milyon ang meron lang nito. Ito ang kwento ni Elena o ni Nel at ang kanyang guro na si Father Will. Mukhang sila ang pinagtagpo ng tadhana para sagutin ang mga katanungan na bumabagabag kay Nel. Bakit kaya siya nabiyayaan ng ganong klaseng kakayahan? Magandang gabi mga kabarangay, ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Sa isang maliit na bayan sa probinsya, ang araw ay laging nakangiti, pero sa loob ng puso ni Elena o Nel sa kanyang mga kakilala, ay madalas siyang nababalot ng takot. Siya ay isang dalagita na may kakaibang kakayahan at regalo. Nakakakita siya ng mga espiritu. Nangyari ito nang maaksidente si Nel, ang kanyang mga magulang at kapatid na si Marco. Sa kasamaang palad, binawian silang lahat ng buhay maliban kay Nel. Dala marahil ng nangyaring aksidente, nabuksan ang third eye ni Nel. Iyon marahil ang simula ng pagkamulat niya sa kakayahan na makakita ng mga espiritu at kaluluwa. Minsan ang mga ito ay nagkukulong sa dilim. Nag-uumapaw ang mga hindi natapos na kwento at sakit. Sa bawat pag-uwi ni Nel mula sa paaralan, dala niya ang bigat ng mga sigaw at pagluha mula sa mga kaluluwang hindi matahimik. At bilang baguhan sa ganitong sitwasyon, wala siyang magawa kundi magpatuloy na lang at huwag pansinin ang mga kaluluwang tumatawag sa kanya. Isang hapon habang naglalakad siya pauwi, nakarinig siya ng isang bulong. "Nel, halika na. Nakikita kita." Ang boses ay tila nagmumula sa isang madilim na sulok ng daan. Hindi niya maaninag kung sino pero alam niyang hindi iyon tao. Ang kanyang puso ay pabilis ng pabilis ang pagtibok.
Sino ka? Tanong niya. Ang boses niya ay nanginginig pero sinusubukang maging matapang. Pero walang sumagot. Ngunit ang hangin ay tila nagdala ng malamig na pahayag. Hindi mo ako maiiwasan. Hindi ka makakapagtago. Tila nagbabantang sabi ng mahiwagang boses. Napakapit siya sa kanyang bag. Lumingon-lingon, umaasang naririnig din ng mga tao sa paligid niya ang boses na iyon. Pero mukhang siya lamang ang may kakayanang makagawa nun. Dala ng takot na humalo sa pagkalito, tumakbo na siya palayo. At kahit sa pagtakbo niya, umaalingawngaw pa rin ang misteryosong boses na sinabayan pa ng tawang nakakakilabot. Pagdating ni Nel sa paaralan kinabukasan, ang kanyang mga mata ay naghahanap ng mas ligtas na lugar. Sa isang sulok ng silid-aralan, nakita niya si Father Will, ang guro at pare na may mahabang ngiti na tila kayang tanggalin ang anino ng kanyang takot. Sa kabila ng kanyang mahinahong boses at nag-aalab na pananampalataya, may kakaibang tingin si Father Will kapag tinitignan nito si Nel. Hindi iyon mawari ng dalagita. Iha, may problema ba? Tanong ng pare, ang kanyang tinig ay puno ng pagmamalasakit. Ah, wala po, Father, sagot ni Nel. Ngunit ang kanyang mga mata ay nag-aalab pa rin sa takot. Siguro may mga bagay lang po akong naiisip. Yun lang po. Kung may kailangan ka, nandito lang ako ha. Huwag kang mag-atubiling magsalita. Sagot ng pare at saka ito mas lalong lumapit kay Nel para tanggalin ang napapansin nitong takot sa dalagita. Alam ni Nel na hindi siya maaaring magsalita. Ang kanyang lihim ay masyadong madilim, masyadong mabigat. Mukhang walang pwedeng makaunawa. Kung anuman ang lihim na iyon, tanging ang dalagita at ang mga kaluluwa sa kanyang paligid lamang ang nakakaalam.
Sa mga sumunod na araw, patuloy ang paglapit ng mga espiritu sa kanya. Madalas silang nagkukwento ng mga pangarap na hindi natupad at mga tanong na hindi na nabigyan ng kasagutan. Minsan, habang nasa classroom si Nel, narinig niya ang mga kaluluwa mula sa dilim. Nagtatawanan, nagsisigawan, at nag-iiyakan. Hindi mapigilan ni Nel ang mapaiyak sa gitna ng klase at magtakip ng tenga habang nakapikit ng mariin. Alam niyang pinagtitinginan na siya ng mga kaklase at pinagbubulungan. Marahil ay baliw ang tingin sa akin ng mga kaklase ko. Bulong ni Nel sa sarili na maramdaman ang mga mapanghusgang tingin sa kanya ng mga kamag-aral. Talagang si Father Will na lang ang pag-asa ko. Umamin na kaya ako para matapos na tong paghihirap ko. Nakapikit lamang si Nel habang sinasabi sa sarili kung ano ang dapat niyang gawin. Tila nagdadasal ng taimtim na sana ay mawala na ang mga ingay ng iba't ibang espiritu sa kanyang paligid. Hanggang sa nabalot na nga ng katahimikan ang kanyang kapaligiran. Tumigil na ang mga kaluluwa. Pagkakataon na ni Nel upang imulat muli ang kanyang mga mata. Pakiramdam niya ay ligtas na siya. At sa muling pagdilat nito, laking gulat niya nang makitang kaharap ang pare na si Father Will na nakangiti habang pinagmamasdan siya.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Father, may kailangan akong sabihin. Agad nasabi ni Nel sa pare. Malaki na ang tiwala niyang matutulungan siya ng pare sa problemang kinakaharap niya. Nasa loob na sila noon ng opisina ng mabuting pare. Ngunit bago pa man niya maituloy ang sasabihin ay biglang may bumagsak na libro mula sa isang shelf. Ang tunog ay nagpagising muli sa kanyang takot. Alam niyang sinadya ng isang espiritu na ihulog ang libro para may patunayan. Iha, okay ka lang ba? Tanong ni Father Will. Ang kanyang boses may halong pag-aalala.
Father, huwag niyo po sanang isipin na may problema ako sa pag-iisip pero, pero may mga tao po o mga kaluluwang hindi matahimik. Mga kaluluwang ligaw. Malinaw na sabi ni Nel. Lagi nila akong nilalapitan, lagi nila akong kinakausap. Lagi silang nagsusumbong. Ayaw nila akong tantanan. Pinagbabantaan din nila ako. Dagdag na sumbong ng dalagita. Nagulat man si Father Will sa kanyang sinasabi ay hindi pa rin ito nanghusga. Iha, nakakakita ka ng mga espiritu? Opo, sagot ni Nel. Ang boses niya, halos pabulong na. Nagkukwento sila sa akin. Takot din sila tulad ko. Hindi nila maintindihan kung bakit sila napunta sa kabilang buhay. Parang, parang hindi pa nila tanggap na tapos na sila sa mundong to. Nagtaka si Father Will at saka nagtanong, bakit hindi mo agad sinabi to sa akin? Baka, baka may paraan pa tayo para matulungan sila at matulungan din kita. Pero takot po ko. Takot po kong isipin na baka, na baka ako ang dahilan kung bakit sila nandyan at ginugulo ako. Malungkot na pahayag ni Nel. Iha, kailangan mong malaman ang katotohanan. Hindi ka matatahimik kung hindi natin to haharapin. Huwag kang mag-alala. Naniniwala ako sa mga sinasabi mo kaya handa akong tulungan ka. Sabi ni Father Will at ang kanyang tono, matatag at nagmamalasakit. Kung ikaw lang ang nakakaranas nito, maaaring ikaw lang ang tanging makatulong sa sitwasyon mo. Seryosong dagdag ng pari. Habang lumalalim ang kanilang usapan, unti-unting naunawaan ni Nel na si Father Will ay naglalayong tulungan siya. Hindi lamang ang mga espiritong gumagambala sa kanya. Hindi siya makapaniwalang may isang taong maniniwala sa kanya. Totoo ngang sugo ng Diyos si Father Will.
Habang gumagaan ang loob ni Nel sa pagkukwento kay Father Will, biglang may narinig na boses si Nel mula sa kanilang likuran. Nel, sumama ka na sa akin. Napakapamilyar ng boses na iyon at matagal na itong hindi narinig ni Nel. Ang boses ay may hagod na nagpapagaan sa kalooban ng dalagita. Sa unang pagkakataon, hindi nakaramdam ng takot si Nel nang marinig ang boses ng isang espiritu na iyon. Iha? Anong nangyayari? Tanong ni Father Will nang makita niyang nakatitig si Nel sa isang walang laman na sulok ng silid sa kanilang likuran. Father, Father, sinusundo niya ako. Nag-aalalang sambit ni Nel sa pare. Iha, ipaliwanag mo sa akin kung sino ang sumusundo sa'yo. At bago pa makasagot si Nel kay Father Will ay muli na naman niyang narinig ang pamilyar na boses na iyon. Napalunok si Nel at saka muling nagsalita. Tinatawag na ako ng kapatid kong si Marco. Father Will, sinusundo na niya ako.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Gusto mo bang maging maayos ang usapan niyo ng kapatid mong si Marco? Maaari tayong makipag-ugnayan sa kanya, sabi ni Father Will. Ngunit kailangan mo ring maging handa sa maaaring kalabasan nito, ha? Unti-unti nang nabubuo ang loob ni Nel na harapin na ang kanyang takot. Haharapin niya ang kanyang kapatid na si Marco sa tulong ni Father Will. Father, hindi ko po alam ang gagawin. Paano kung mas lumala pa yung mga nangyayari?
Ang bawat salitang lumalabas sa bibig ni Nel ay puno ng pangamba pero andun pa rin ang kagustuhang matahimik na ang kanyang kapatid na si Marco at para matahimik na rin siya. Iha, magiging maayos din ang lahat. Maniwala ka. Tutulungan kita pero kailangan mo ring magtiwala sa akin. Pagpapalakas ng loob ni Father Will kay Nel. Ngumiti ang dalagita at nagtiwala na nga sa pari. Doon na nga nila sinubukang makipag-ugnayan kay Marco. Sa isang madilim na sulok ng silid, pumwesto sina Father at Nel. Kung saan narinig ni Nel ang boses ng kapatid na si Marco. Nagsindi ng kulay puting kandila si Father. Taimtim itong nagdasal at may ilang mga Latin na salitang binabanggit hanggang sa muli itong nagsalita ng Tagalog. Marco, kung naririto ka, ipahiwatig mo sa pamamagitan ng kandilang nasa harapan ko. Ani ng pare. Puno ng katahimikan ng paligid, puno rin ng takot si Nel. Magtatanong sana muli si Father ngunit bago pa man niya matapos ang kanyang pangungusap ay biglang may kung anong hangin ang umihip sa kandila at tuluyan nitong pinuksa ang munti nitong apoy. Father Will, Father Will, natatakot po ko. Bigkas ni Nel sa pare. Pero laking gulat ng dalagita nang makitang bigla na lang nawala si Father Will sa paligid at hindi niya mahanap. Father? Father, nasan po kayo? Hindi ko po kayo makita. Nagpapanik na si Nel ngunit walang sumasagot na Father Will sa kanyang mga tanong. Nawala bigla ang mabuting pare. Hanggang sa biglang bumungad sa harapan mismo ni Nel ang mukha ng yumaong kapatid na si Marco na may sobrang lalim na tinig sabay nagtanong.
Nel, handa ka na bang sumama sa akin? Huwag kang matakot. Hawakan mo ang kamay ko. Halika na. Matagal ka na naming hinahanap at hinihintay.
Ayoko. Ayokong sumama sa'yo. Hindi pa ako handa, Marco. Pumikit si Nel para hindi niya makita ang kapatid at mawala kahit kalahati ng nararamdaman niyang takot. Hanggang sa maramdaman ni Nel na nagbago ang tinig ng tumatawag sa kanya at ito ang nagpakalma sa kanya. Boses iyon ni Father Will. Nel, iha, sumama ka na sa kapatid mo. Oras na. Idinilat ni Nel ang kanyang mga mata at nakitang liwanag ng paligid kung saan muling bumungad ang maamong mukha ni Father Will. Father, mabuti na lang at bumalik kayo. Ano po bang nangyari? Bakit kayo nawala? At yung kapatid ko, wala na ba siya? Nakaalis na ba siya? Sunod-sunod na tanong ni Nel. Kalmado siyang sinagot ni Father Will. Nel, ikaw ang dahilan kung bakit hindi matahimik ang mga espiritu. Kung bakit hindi matahimik ang kapatid mong si Marco. Hindi nagpatinag si Nel sa sinabi ng pare. Ayaw niyang sumama sa kabilang buhay kahit andun pa ang kanyang kapatid. Nel, makinig kang mabuti. Oras na para sumama ka sa kanila. Sumama ka na kay Marco para matahimik na kayong pareho. Hindi makapaniwala si Nel sa sinasabi ng pare. Akala ba niya tutulungan siya nito? Nakaramdam siya na parang pinagtaksilan siya ni Father at tila gusto siyang ialay sa mga kaluluwa. Hindi pwede, Father Will. Bakit mo ko binibigay sa kanila? Ayoko ngang tumawid sa kabila. Dito lang ako. Hindi ako aalis dito. Binalak ni Nel na umalis na sa kwartong iyon, ngunit hindi siya nakagalaw nang bigla siyang bendisyonan ni Father Will. Ang bawat talsik ng makapangyarihang tubig sa kanyang balat ay parang tusok ng apoy na siyang nakakapaso at tumutusok kay Nel. Hindi maintindihan ni Nel kung bakit ginagawa ito ng pari sa kanya na inakala niyang kaibigan na tutulong sa kanya.
Sinubukang sumigaw ni Nel para magpasaklolo. Humahapdi na lalo ang kanyang buong katawan. Ang kanyang boses ay puno na ng panghihina habang patuloy ang pare sa pagsaboy ng agua bendita sa kanya. Bakas sa mata ng pare ang lungkot habang ginagawa niya iyon kay Nel. Pero alam niyang kailangan niya itong gawin. Hanggang sa biglang nagpasaklolo si Nel sa kanyang kapatid dahil hindi na niya kinakaya pa ang sakit. Father, sasama na ako kay Marco. Bakas ang ngiti mula sa labi ni Father Marco habang sinasabi ang kanyang mga huling mensahe kay Nel. Ang katotohanan ay mahirap tanggapin, lalo na sa mga kagaya mo. Ngunit kailangan mo itong harapin, Nel. Makakayanan mo ito sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Tuluyan mo nang iwanan ang katawan ng dalagitang iyong sinapian, Nel. At naway dumiretso ka na sa liwanag kung saan ka hinihintay ng iyong buong pamilya. Hindi ka na nararapat dito sa mundong ito. Dahil ikaw ay dapat nang sumakabila at tunguhin na ang liwanag.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.